Nag-e-edit na ako guys ulit. Today pala is Sunday, so wala akong masyadong ganap sa vlog ngayon kasi sobrang busy namin kanina, nagkaroon ng meeting sila ni Daddy Chris, pero papakita na lang ako ng mga clips-clips doon. Tapos nag-lunch kami doon sa kagroup nila. Tapos anong oras na rin kami umuwi, tas ganun. Ang daming ganap ngayon. Pero si Daddy Chris nakabalik na ngayon sa Laguna, nasa Laguna na siya. And kasalukuyan ako nag-i-edit. Tapos itong dalawa, magti-trip na naman. May titrip sila sa labas. <laughs> Ayan. Ano to?
Uy, may!
Ay, akala ko. Ito, papuputokin daw nila to.
Magtrato.
Puputokin daw nila sa labas. Kaya sasamahan ko. Aamuyin ko rin kung anong amoy.
Ganun sila.
Halika na.
Ah, ako. Huwag mo, hindi yan. Puputukin daw yan.
Ang damit ko. Ginagano ko kasi ang kati ng braso ko ngayon.
Ah!
Oo! Ano ba yan ah?
Tatakbo pag may nag-ano ah. Pag to pumutok sa mukha ko.
Ah, tara.
Tatakbo tayo mag ano. Huwag nang buksan.
Sa may ilaw.
Ay, wala akong talaga to. Wag sa tapat natin.
Hindi nga maingay.
Gago ba?
Sa, bakit sobrang baho ba yan?
Oo. Hindi ko alam eh. Hindi ko pa natututo.
Huwag mo masyado buksan yung ano kasi baka biglang tumakbo naman yung mga pusa. Beauty! Beauty! Huwag ka lalabas.
Um,
Dito ka lang.
saan?
Saan? Sa kalsada?
Okay na to.
Oh, diyan na. Okay na yan. Ano yan? Sasabog ba yan ng bongga?
Eh, pagputok mo, ipababa na agad.
Hindi ko alam. Ano to, pipindutin lang?
Oo, oh, parang puputokin mo.
Ayaw. Apakan ko.
Oh. Wala naman. <laughs> Siningot.
Wala naman.
Wala namang amoy. Meron?
Meron ba?
Meron? Wala. Meron? Wala naman. Baka sa kulob lang na kwarto.
Sa labas siya pinutok ko.
Wala.
Try niyo sa classroom.
Kaso inaamoy niya pusa, oh. <laughs> Baka may naamoy siya dyan. <laughs> Ano ginagawa niya?
Ay, plinat mo kasi agad.
Ay, may tubig pala siya.
Wala. Plinat mo agad.
May tubig ba?
Ano plinat ko agad?
Plinat mo agad eh. Dapat pinaano mo muna, huwag di mo tinapakan. Sumuulit.
Ano plinat ko agad? Paano?
Bakit meron ka pa doon?
Hmm. Paano plinat ko agad?
Try mo ulit, sige.
Try natin.
Ayun, fake news. Walang amoy yung kanilang <laughs> kanilang laruan. So, balik tayo sa pag-e-edit.
Ewan ko kung maano ko guys, ma kaka-copyright ako. Nagpapatugtog ako ng Hillsong kasi gusto ko ng, gusto ko ngayon ng parang magaan sa pakiramdam. Today is Sunday, pero yun, hindi kami nakapagsimba.
Wala.
Baka next Sunday kami makakapagsimba. Kaya ayan.
Magda-download.
Paano magda-download?
Para may music tayo ba?
Ikaw na lang.
Lalabas kayo?
Download.
Diyan lang. Sa may
Bakit?
Wala, iiwanan niyo ako.
tricycle.
Diyan lang sa may tricycle. Bakit? <laughs> Tumatambay kami sa may tricycle.
Ah, kay Dodi.
Mm-mm.
Ah, ano, bilhin mo ba naman kasi si Tracy?
Kung ako ang nasa
Hindi mo na naman kinusot yung bago mong binabad, ano?
kalagayan,
Ay, hindi ko pa... Ha? Binuksan mo ba yan?
kalagayan
Ha? Eh,
ng panganay, ay hindi ko rin maiiwan.
galawin mo yung bilog para sa focus. Yan.
Hindi ko rin
A S M R.
Nag-iisamar ka nga dun sa pabango eh. Eh, ano ba? Tulalita. Tulala lang sa aking kwarto. Nagmumuni-muni. Mura ka ba? My God!
Sige, be. Patagal ka pa.
ko rin maiiwan. Ay hindi.
Click natin.
Kung ako, kung ako ang nasa kalagayan ng panganay, kung ako ang nasa lagayan ng kalagayan ng panganay, ay hindi ko rin oh maiiwasan.
Control A. Ano to?
Hindi ko rin maiiwasan. Kung ako ang nasa kalagayan ng pakana ay hindi ko rin maiiwasan ang pagtanong. Ang pagtanong. Ikaw nga, para tuloy-tuloy na ako. Kung ito na lang ang pagtanong ay dudulot.
Good morning, guys! Ang aga ko nagising ngayon. Mga seven yata nagising na ako. Hindi na ako makatulog. Kasi ang dami kong iniisip. Dahil this week, guys, magiging super busy ako. As in, super <laughs> busy talaga. Kaya hindi ko alam kung makakasingit ako sa pagva-vlog. Pero susubukan ko or magki-clips-clips ako para alam nyo naman kung ano yung mga activity na ginagawa ko this week. So, today is Monday, February twelve. February twelve na. And, ayun. Ah, uh, ang dami kong, ang dami kong iniisip gawin. Tapos, alam mo yung ang dami mo gustong gawin pero hindi mo alam kung paano mo siya uumpisahan. <laughs> Kasi mag-isa ka lang. Kailangan ko ng kasama sa mga gagawin ko na yon at ang hirap mag-isip ng mag-isa. Actually, para kay Daddy Chris to eh. Kaya, yun. Dahil wala si Daddy Chris nyo, tayo ang gagalaw para sa kanya. Hindi ko pala nakwento sa inyo guys, natanggal ko na. Tinanggal ko yung mga picture dyan kasi aayusin ko siya. May lalagay ako dyan. Kasi grabe yung space na yan, oh. Oh, diba? Tapos parang ang ano, ang, ang plain sa side na yan. Tapos dito naman sa side na to, puno-puno. Hanggang dito. So, lalagyan ko yan ng something dyan, design. Mga frames, ganyan. Bumili ako sa Shopee. Pakita ko na lang sa inyo yung mga nabili ko pagka dumating na siya. Tapos, uh, nag-iisip ako kung mag-i-edit ako ngayon o bukas na lang. Kasi meron akong pupuntahan mamaya. So, nag-i-start na kasi ngayon mag-ikot, guys, para dun sa um, proxy form dito sa amin, sa H O A. So, siguro bukas na lang ako mag-i-edit. Meron naman akong isang uh, nakaschedule ngayong araw. So, bukas na lang ako mag-i-edit. Magpapahinga na lang muna ako at mag-antay ng oras. <laughs> Kasi mamayang four daw kami aalis. So, tamang-tama hindi na ganun kainit. Nag-worry ako kasi ang itim na ng ganito ko, yung noo ko. <laughs> Mag, baka magsombrero ako mamaya. At magpayong na rin para ano. Ayan o. Ang itim na ng <laughs> ganito ko. Tapos yung paa ko din, hindi na pantay. Hindi na pantay yung kulay.
Ayan, so antayin ko na lang din sila. Tawagan naman nila ako kapag uh, alis na kami. Hi guys, medyo busy lang. Kasi nag-edit na kami ngayon ng mga flyers. So bali may kasama ako nag-e-edit para ano, mabilis. Meron siya, siya yung nag-e-edit ng ano, tapos kapag kunwari may nakalimutan or may pinapadagdag sila, ako na yung gumagawa para siya tuloy-tuloy lang siya, ganon. Or kung merong mga kailangan burahin, idagdag, yung mga ganon, tuloy para matapos namin kasi kailangan namin matapos siya ngayong araw. Tapos, yun. Ayan, ini- ini-edit niya remote. Nagre-remote kami. Tapos, ayan, while I'm working also my vlog. <laughs> Nag-work, nagvo-vlog ako. Ayan, habang nag-work din dito. <laughs> Ang galing, di ba? Hindi na ako nakapag-good morning, guys. Today is Tuesday na pala. And kanina pagising ko, sobrang busy ko na. Kahapon hindi ko natapos yung vlog. Baka magputol-putol na lang talaga tong mga vlogs natin by week, ganon. So, kasi nga sabi ko nga sa inyo last time, sabi ko nga sa inyo last time, magiging busy ang aking week this week. Kaya baka magbibigay na lang ako sa inyo ng pasulpot-sulpot na update, guys. Pasensya na. Kasi yun, uh, magiging busy na tayo. Kasi si, lalo na si Daddy Chris wala dito. So ako yung gumagalaw muna para sa kanya. And then Saturday, Sunday nandito naman na siya. By Saturday, ang dami-dami namin gagawin din. Nakaschedule na siya. Una, practice nila Princess. So kailangan ko samahan kasi nga hindi pwedeng siya lang mag-isa, hindi niya kakayanin. Kasi nga may mga ginagawa pa doon bago sila mag-start ng practice. Basta mai-ano ko na lang sa inyo yun. And then, um, meeting pa nila, bigayan ng card nila Saturday. Tapos, ayun, kampanya. Sasama na, sasamahan ko si Daddy Chris sa kampanya kasi kailangan namin mag-ikot dito habang nandito siya. Kasi, um, Sunday lang din siya, Saturday, Sunday lang din siya nandito. So, by the whole week ng campaign, wala siya. So, kailangan samahan ko siya whole day niyan, Saturday, whole Saturday ng Sunday. So, ay grabe, sana kayanin ko at sana hindi ako magkasakit guys, lalo na yung migraine ko. Kasi once na umatake na yung migraine ko, sobrang hirap na siyang gumalaw. Kaya sana, sana Lord, bigay mo na muna sa akin tong February, hanggang katapusan ng February. Pero nagiinom, umiinom ako ng mga supplements ko para naman kahit papano yung energy ko. Ako yung sobrang, ako yung sobrang magiging lagare dito sa weeks na to guys. And then Sunday, still campaign pa rin yun. Uh, umaga hanggang gabi, hanggang hapon. Then, just, uh, may birthday party kami pupuntahan. Hindi pwedeng hindi kami mawala doon dahil kaibigan namin yung magbe-birthday. Kaibigan nila Princess actually yung magbe-birthday, yung anak nun. Pero, Kaibigan din namin yung parents, kaya hindi pwedeng wala kami doon. So, ayan. Ito ay nag-aabang ako kung matatapos niya na. Teka, check ko kung... Kasi inaano ko minsan. Grabing rush ito. <laughs> Naloloka na ako sa pinapagawa nila. Sobrang rush. Bumili na ako ng merienda. Para hindi na ako makatayo dito. Hindi pa ako tapos guys. May inayos pa ako. Parang nagugutom na ako. Wait lang. Ayan, natapos din ako guys. Uh, pero ang bagong lahat, ito may bubuksan tayong package. Open tayo ng package ngayon. May dumating sa akin ngayon eh. Open natin to. Okay. Mga ano na yung paningin ko. This is from TikTok Shop, Sparklecosmetics. From Sparklecosmetics, nagpa, um, ano tawag doon? Piso deal sila nung nakaraan. So, umorder ako ng nine pesos lang to guys. Pina-piso deal nila. Nasa one hundred pesos ata to daw, sabi nila. Yung isa neto. Dahil nanood ako dun sa live nila, tapos nagpa-piso deal sila. So, purchase na tayo. Sayang din naman ang pagkakataon. <laughs> Ito. Ayan. Mga brushes. Ang cute, di ba? Mga brushes to na maliliit. Pwede na pang ano, pang travel na mga brushes. Ayan, pagka um, magta-travel ka, kailangan mo ng maliit na mga brushes lang. Meron dito, ayan na, pwede to pang blush, pang um, foundation, ganyan. Tapos pang kilay, pang lipstick. Ayan, kompleto din naman siya. Ayan o. Binili ko limang peraso. One, one, ay sorry. Two, three, four, five. Yan. Lima. Pamimigay ko rin naman to sa mga mga ano, mga bagets na mahilig na mag-makeup makeup. Ibigay ko kay Princess, kay Hillary, tapos akin. So may dalawa pang extra. Pag may kilala ko na may birthday at mahilig mag, mag ano, pwede siyang pangregalo. Ayan, limang peraso. Tapos eto naman, ah, ano to? Ah, jelly, ano? Um, blush. Ang blush to.
Kailangan ko talaga ng gunting. Kukuha lang ako gunting. Ayan. So, ito naman guys ay mga Jelly Blusher. Long wearing, lightweight feel, natural look. Poreless, brighten and retouch your skin tone. Ayan. Warda Beauty na blusher. Ang cute oh. Tatlo yung binili ko. Tatlo. Ayan. Para tig-isa kami ni, ni Princess, ni Hillary, tapos sa akin. Open tayo ng isa. So, ito siya. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan yung color. Ayan yung color niya. Ayan. So, try ko maglagay sa pisngi ko. Kung madali lang siyang i-blend. Hand lang yan, hand. And kitang-kita niyo na yung oily ng face ko. <laughs> Ayan siya. Kulang ata. Alam niyo naman ako pag nag-blush ako talagang putok na putok. Ayan, ang ganda niya sa skin, ha. Mm. Mm. Yan siya sa skin. Okay. Cute. Ano to guys? From sparklecosmetics. So, ayun guys, naisip ko habang nagpapahinga, bigla ko naisip, Valentine's pala bukas. And itong mga na-purchase or itong mga dumating sa atin ngayon, ibabalot ko to para pang-gift ko na kanila Princess. O, i-gift ko na, i-gift, babalutin ko kay Princess, para kay Princess, tsaka kay Hillary, para para kunwari meron silang bubuksan. So, maghahanap lang ako ng pambalot ngayon, ha. Wait lang. Uy, ang ganda ng blush, ha. Ito, meron na ako nakitang isang paper bag doon sa mga pinagtataguan ko ng ano. Yan, meron akong isa. Kay Hillary na lang to kasi kay Princess, ano, maghanap. Tapos may mga naiwan pa pala akong ganito, oh. Dapat nung ano to eh, nung Christmas, pamimigay ko sa mga, mga bata. Mga kilala ko mga bata-bata, ganyan. Ayan, oh. Ano to eh, suklay ito na may uh, salamin. Ang cute nga niyan eh. Tapos ito, oh, meron pa ako din dito. Dalawa pa pala yung naiwan.
Yan, meron pa. May apat pa ako. Apat pa pala to. Marami din akong pinamimili niya nung December guys eh. Kasi nga sabi ko nga, pamimigay ko. Kaso nga, alam niyo naman, ang daming nangyari nung December. Kaya hindi ko na rin yan lahat na isip na ano, siguro may napamigyan ako pero doon sa probinsya. Pero hindi ko lahat na ano, hindi ko na lahat naisip. Hanap lang ako ha. Ayan. Tapos guys, may nakita pa pala. May naisip pa pala ako doon. Kasi, um, nung December, yung teacher niya, ako kasi mahilig talaga ako. Siguro yung love language ko guys is mag-regalo, mag-surprise. Ganun talaga, mahilig talaga ako magbigay. Kaya minsan, um, na, nabibigyan ng ibang meaning. Mahilig ako magbigay ng gift sa mga teachers ni Princess kasi para sa akin parang um, simple token lang siya na appreciation. Kasi nga grabe yung mga trabaho din nila, mga teacher, di ba? So pag may mga ganito mga special occasion, ang hilig ko magbigay ng mga small token lang sa kanila. Like mga Pasko, ganun. Pasko or something. Birthday, ganyan. Ah, ang nangyari guys nung Pasko, hindi ako nakapagbigay ng gift sa kanya. Kasi nga, alam nyo naman, di ba? So ngayon, ito, bibigyan natin si ma'am ng, uh, meron pa ako natirang mga ganito eh. Bibigyan natin si ma'am ng ano, ng perfume dessert na um, sanitizer. Tapos meron pa rin ako ng hot oil ng, uh, tawag dito? Bla, uh, ano nga, <laughs> nakalimutan ko yung pangalan. Black Beauty. Ito, hindi ko na siya tatanggalin sa balot. Black Beauty na hot oil. Kasi mahaba rin yung hair ni ma'am. Tapos, ito nga, uh, sanitizer. At bibigyan na rin natin siya ng itong um, Plum and Black Locust na hair and body oil. Meron ako neto guys. Ayan, bibigyan natin si ma'am neto. Kasi nga, last time, yun, hindi ko nabigyan. Doon ko na lang din sa paper bag na pula. Tapos may nakita ako mga ganito. Yan, mga may design na papel-papel na ganyan. Dito ko na lang din ilalagay yung kanila princess. So, ayusin natin. Yan, tingnan nyo dyan guys. Ang kalat.
Ano natin ito?
Uy! Parang hindi naman totoo yung sinasabi ni Cyrus na ano, parang di ba hindi siya galing sa kanya.
Ah.
Ay!